Hello mga kayads! Good afternoon guys! And mga kayads, welcome to my vlog. So today is Wednesday and as you can see, I'm getting ready. I'm ready na actually. I'm wearing yung binigay sa akin ni Joy na Guess. Guess na t-shirt and pinarisan ko siya ng Levi's na jeans. Ganda. And then I'm gonna pair this with uh, rubber shoes. White rubber shoes na bigay sa akin ni Ken Pai. Lagay ko kayo dyan. Dali lang. It's almost four thirty na siguro guys. So, ngayon na kasi yung alis ng sister-in-law ko from, and yung bago pala is Chanel. Uh, ngayon ang alis ng sister-in-law ko pabalik ng States. So, ihatid namin siya. Unfortunately, sina Ken Pai hindi makakasama because uh, may work si Kuya. And wala pa talagang tulog din si Inday Papay dahil uh, dumating kagabi yung friend ni Kuya, yung barkada nina, nila, sina, sina Bobby and Carlo. So, tagal yata nilang natulog. And kaninang umaga is nagpunta din si Papay sa one of the properties din na nagpunta sila ng mama niya. So, nakarating siya sa bahay nila hapon na. So, nagsabi siya sa akin na, na baka hindi na siya makasama sina Kuya. Kuya, may work din kasi guys. Bukas pa kasi yung R D ni Kuya. So, timing talaga itong pag-alis ni Joy na siya namang may trabaho pa si Kuya guys. So, kami lang ni Daddy, si Kian may project din kasi siyang gagawin tonight. So, hindi din siya makakadalo. Pasensya dyan sa shorts ko. Lagay ko nga siya dito. Ayan. Ayan guys. So, ito lang pa-outfit natin guys. Ang liit ng tiyan ko ngayon. Ang liit lang kasi ng kinain ko din. I think, nag, nag-ano lang ako, nag-late lunch ng uh, adobo na manok. Sana magustuhan yun ni Kian kasi yan lang yung niluto ng papa niya. Para hindi na kami mag-order-order ba. Kasi kalas, aksaya sa pera. And mag-ano pala ako. Perfume. Ito yung perfume na gagamitin ko guys. Itong Lancome. Uy, paubos na pala oh. Bigay ito sa akin ni... Sino ba nabigay nito? I think si Pong. Si Pong ang nagbigay nito. To Pong. Uh, Pong Genova. Ano ko siya? Kaopisina ko siya dati sa Teletech guys. Siya yung nagbigay niya. So, ano namang oras? It's four thirty na. Sabi ko kay Daddy, maaga kaming aalis kasi doon kami magkita-kitang mag-anak sa um, Park Mall. May, uh, meron daw kainan doon yung ano ta yata, Manila Restaurant, Mani, Food Shop, Manila Food Shop. Kasi marami kami guys, andun sina Auntie Belen, inibita din siya kasi ni Joy. So marami kami, except lang talaga sa family ko na kami lang dalawa ni Daddy. So yun, sama, samahan niyo ako guys. Uh, hindi ko dadalhin tong gimbal ko kasi ang laki at ang bigat. Yan lang muna yung dadalhin ko, yung luma kong, ano guys, um, ano ba yun? Luma kong tripod. So, pinapadala pala. Ay, ito pala guys, kinuha ko uli sa kay Mami Lee. Binigay ko to sa kanya a couple of years ago. Pero hindi niya ginagamit guys. Andun lang, nakasag, nakatago lang siya sa bag, sa ano niya, closet. So sabi ko, me, I might as well use that because balak ko guys, ito na yung gagamitin ko pagpapalipat, papalit-palitan ko yung mga bags ko ba. Eh, this is a Louis Vuitton. Uh, first class lang ko to guys na imitation. Pero ang ganda talaga yung quality niya. Yung strap nga lang, wala na. Amot, ewan ko kay mami na saan na yung strap nito. But meron, meron naman ako strap dyan na black. So ito na lang yung ilalagay ko dyan. Maganda to guys kasi malaki. This is an Alma bag. Ito, ganyan. Wala akong nakitang ganitong kulay ng L V. Kaya nung binili ko to a couple of years ago, I think nabili ko lang to ng one eight. Nagustuhan ko talaga siya guys kasi pwede mo siyang ganunin. Ganyan. And then pwede mo din siyang isling bag. So, kinuha ko yung gamot kasi pinapadala ako ni Daddy ng gamot. So, bababa na ako guys. I'll turn off the A C na para makapag ano na kami ni Daddy. Uh, makaalis na kami. Okay? So, nag-ano pala ako guys. Ang gamit ko palang eyeshadow is itong binili, binigay sa akin ni Joy na napakaliit na Bobbi Brown na eyeshadow guys, which is so, so nice. Pakita ko sa inyo. I'll let you see. Ito oh. Ayan guys, ang liit lang niya oh. Isa compact eyeshadow lang siya guys. Isang kulay lang siya, pero shimmer siya. Oh. Ayan. Yan lang nilagay ko sa aking pilik mata. At ang ganda na niya guys. Swear. This is a Bobbi Brown, the brand. And binigyan niya ako ng mini, mini Mac na lippy. So ito din yung suot ko. Pero sinapawan ko siya ng, I think na sinapaw ko is itong Maybelline. Ito. Itong Maybelline ang sinapaw ko. So ito siya guys. Ayan. Uh, para siyang, hindi siya fuchsia pink, parang violet. <laughs> Basta, babagay din kasi ito sa attire ko. So ito lang, ito iiwan ko na lang to.
And then, yun nga, magra-rubber shoes ako ng white. Hindi ko na lang siguro dadalhin ng wallet ko. Eh, wala naman akong gagastuhin. Ano lang to. So, ito lang laman ng aking bag. <laughs> Ayan lang. Kung hindi ko dadalhin ng aking, ano, wallet. Ano bang laman nito? Wala namang laman. Itong B P I ko lang. Ito lang siguro dadalhin ko. And some change. Wala namang gamit yung change na yan. Doon na may, may pera naman si Daddy. And then, dadalhin ko tong aking microphone. Ito. Ito guys. I'll bring this along with me para kung sakaling maingay ba, may mga music, ganon, mafi-filter ko using this. Okay? So, dito ko sila ilalagay sa aking bag. So, I'm ready. Ay, yung ano pala, yung, yung charger ko, dadalhin ko. Ay, ito, dadalhin. Lalagay ko na to dito sa loob. Kasi, maluwang na. Oh, ayan. Hindi ako pwedeng walang clip, guys. Kasi nga, ang haba na ng hair lalo natin. Alright? So, mamaya uli, guys! Guys, naiwan ko kayo sa taas. Binalikan talaga namin kayo, guys. Sorry. Sorry, sorry. So, paalis na kami. God, bless our trip for today. And wish namin is uh, Joy will have a nice and safe trip. That no?
Hmm.
Pabalik. So, ang first ano niya, stopover is Korea.
Korea.
And then, diretso na siya sa
L A.
L A or Los Angeles. Kasi doon na talaga siya naka-base, guys. She's been there for twenty years na. Tagal na, no? Ang tagal na ng panahon na lumipas. Bata-bata pa niya noon nung umalis siya. I think he was, she was just twenty plus. Eh ngayon, ano, mga thirty. Ngayon, twenty na. fifty na siya. Bakit tabingi kayo? Ayan. So, si Kia naiwan, andun na, nakauwi na yung bata. Si Kagaw, maghimog costume, mag-print.
Asa man dito siya? Oh. Ah, ah.
Ingon lang siya ni ano.
Bis hapit ang humang kasi, pabisi ng maayo.
Ingon, ingon, ingon si Auntie Joy lang daw nga, happy trip.
And off we go. And naka-rubber shoes ako ng Adidas. So maganda siyang combination. Naka-black akong shirt, uh, white na shorts, and then white na, uh, ano ba yan? White na shoes, and then itong Chanel ko. Classic kasi itong bag na to guys. So kahit na naka-shorts ka lang, pwede mo siyang gamitin. Pwede mo siyang ma-pair ba? Yung gusto ko yung buhok ko kasi hindi na siya masyadong green. Bumalik na siya sa pagiging brown. Ash brown. Yeah. Kasi fashion lang talaga yung kulay na yun guys. Bale, lilipas siya ba? Mawawala lang yun pag sige mo ng ano, basain yung buhok mo. So, ang maiiwan talaga is itong ash na nilagay niya. Yun. Yun ang kagandahan ng mga fashion colors. Hindi siya permanent. So, ang naging permanent is ito lang. So, magpapa-music muna kami ni Daddy and I'll be right back. Nanami guys sa uh, sa nga nila, Park Mall. Pero galing lang, gataligsik oh. Uy, gaulan, mangguro guys.
Maambon.
Mm, mm, tanyo, patak ng ano. So, papasok na kami maya-maya. So guys, naabutan jud ulan guys. Kusog kayong ulan. Kaya oy, naka nakagana para ba jud ko guys. Oh, naka white white rubber shoes. <laughs> Ato ta surplus na. So we arrived safely, pero yun nga, naabtag ulan. Eh, naka-microphone ako guys kay may music si Pa Park Mall. Gumagana ba to? Ayan, gumagana. Ay, nako. Gusto ko talaga yung eyeshadow na bigay ni Joe. Ato lagi, tatatanaw ta ba? So, tingin-tingin muna kami dito sa surplus, guys. Dito na kami guys ni Daddy sa Manila Food Shop. Dito kami kakain. Dito kami mag-aabang ni na Joy, Mami Lee, and the rest of the fam bam.
C R na, may bayad.
Ay, may bayad daw ang C R nila dito guys. Sa Manila Restaurant ba yung C R? Wag na ah. Nanay C R. Ayan. Gusto ko yung get up ko today guys. Kaysa kagabi. Kagabi umalis din kami guys. Hindi ako na-vlog kasi mad- madali lang, madalian lang yung lakad namin kagabi. We just went to Yaw Yaw sa S M Seaside because Joy wanted to try their yogurt. Yogurt with fruits. So yun ang ganap namin kagabi. And then after namin, nag-dinner pala kami kina Mami Lee. And then afterwards, kumain kami sa S M and then umuwi din kami.
So, itong t-shirt ko guys, bigay to ni Joy. Dalawa yung t-shirts na binigay niya sa akin. Yung isa na isuot ko na rin. Itong isa hindi pa. So, balak ko rin yung itong gamitin ko sa birthday ko. Ito yung pa-attire ko na shorts. Yung tong shorts ko tong guy, ka, itong shorts ko tong kong ito, nabili ko lang to sa uh, shop doon sa malapit sa amin. So instead na si Kian yung nakabili, ako, ako, ako tuloy yung nakabili kasi may nakita siyang ganito ba. Sabi niya, ma, may shorts doon na Levi's, ma. Agoy, so tugmang-tugma sa waistline ko guys. twenty-eight kaya. twenty-eight ba yung waistline ko? I-message ko muna si na Joy guys that we're here na. Para magkita-kita na kami dito. So guys, andito na kami sa loob. Kami lang muna. Si Belen. Andito na kami ni Ray. Si Armin, lumabas muna. Hindi na makakasama si Seidel tsaka si Trisha. So parang ten lang kami ka, guys. ten. Oh no, dala ni Dico. Dico, Joy, Mamili, Daddy Joe, Christine, Earl, yung bata. And then ako, Glenn, Ray. Okay. Ay, nako, gutom na ako guys. Nag-order na lang ako kasi tagal pa talaga ni na Joy. Tagal pa sila makakarating dito. Eh, nag-retouch na ako ng lipstick ko guys kasi nawala na. And yung, yung lashes ko, naglagot ko guys. Sige siya, sambol sa akong mata. I don't know why. So, first batch guys, Yang Chow fried rice, pancit canton, so may kulang pa. We will add later. And we're complete na guys. Ayan, Dico, Joy, siya yung mularga. Daddy Joe. Ito na kami, Mami. Hmm. Muna mong food guys. Namin sa Manila Food Shop. Guys, so tapos na kaming kumain doon sa Manila Restaurant. And dito kami na ngayon sa airport. Nauna kami ni Daddy guys. So, mangihi sa ako guys kay kayo una kay ko. Sila Joy, biyahe pa to padong diri.
Eh, sakay sa dito.
Oh, pero mag-C R sa ta.
So, asa mo C R? Mana diha, sakay ta diha. Ah, sakay ta diri una? Ah, dili.
Amo, pwede, pwede ba taan eh?
Oh, pwede diri lagi ta manakay daw ingon si Joy. Sa departures man ta. Pero mangihi sa ta.
Ay, nasa kita.
Masakay na lang ko na may una, guys. Adto na lang ko mag-C R dito. Ah, so dito na kami sa departure area, guys. Wala pa sila, Joy. Mamaya pa yun. Nagbibiyahe pa rin gikan sa Manila Restaurant. Kami nauna kami kasi nauna kaming umalis. Alam mo naman tong asawa ko na parating nagmamadali.
Why?
So, di ba? Nauna kaming dumating kasi, oo, kasi itong asawa ko, pag sabing alis, alis ka agad to.
Ah, una man ito nagawa.
Ay sila, ang tagal-tagal pa nun nila. Ah, pwede na bi maglingkod dito, doon. Mag-C R muna ako. Eh, asa man C R? C R muna ako, guys. So, first time mo daw dito, Dad?
First time ko nakapasok dito.
Ako din, first time. Kay always sa arrival man ta.
Doon, doon lang, doon lang ako sa may, ano, panghatid.
Mm, so, wala pa sila, guys, yung family ni Daddy. Hindi pa sila,
Siguro naghanap pa yun ng parking.
oo, kasi maraming, uh, puno ang parking na naman. Teka, tagilid ang ating, ayan. Hindi ako masyadong busog, guys. Ayan, kita nyo, hindi lumalaki yung tiyan ko. And hindi pa naman ako ihing-ihi. Pero tinanggal ko na pala yung aking mga lashes, guys. Kasi nagsitanggalan talaga silang dalawa. <laughs> Bullshit talaga itong mga lashes ko, eh. So dito, di, alita dad, kaya makita ta nila.
Eh, ka?
Wala, sa silong ra. Ya, manaog na.
Manaog sa dito ka.
Ay lang, naglaog ko. So maraming mga spectators, maraming tao.
Wala bang C R dito?
Wala sila C R diri second floor. So kami ni Daddy, guys, baka mag-coffee kami after. Pag hindi sila nag-coffee. Ay, maupo tayo dun, Dad, oh. Upo ako dito. Para hindi ako uihiin. Ayan. Ah. Ganda naman ang palighting dito. Eh, tamang timing na timing, guys. Yung aking uh, microphone is nag-low bat. O, diba? So, kaya hindi ako <laughs> nakapag-microphone today. Pero okay lang yan. Konti lang naman tong clips ko, guys. Konti lang. Pagdating nila, sigurado ako mag-video ako. Bibidyohan ko si Joy. Kasi nag magpasalamat din ako, guys. Dahil, yun na nga, naging okay na kami. Uh, naging okay na rin ako ng, sa family namin nila, nila daddy, sa family ng brother niya. So, I think that's what's most important.
Kami lang ni Daddy. Busog.
Hello kayo dyan.
Yes. So last na to guys kasi uwi na nga si Joy. So bukas back to square one na naman kami. Back to normal life na naman kami. Wala na naman kami mga ganap-ganap. And then tomorrow is the birthday of our Apo. So to Alas, advance happy birthday, Apo.
Yeah, happy third birthday, Alas.
Happy third birthday, anak Alas. I hope we can get to see you, baby. Pero pag hindi, ipipray ka lang namin ng lolo mo. Me and your dada are always here for you, Apo. So mamaya uli guys. Wala pa sila guys. Nagpicture-picture na lang muna kami ni Daddy dito. I don't know where they are. Dalawang car kasi, ano, tatlo, dala kay Gina. Yung uh, boyfriend ni Joy. Si Dico, si Dico Gina. We're gonna miss Joy, pero she mentioned na, ano, baka bumalik siya by October daw. So, at least, matagal-tagal naman daw yung magiging bakasyon niya by that time. So, mas mainam yun. Diba? And ngayon, medyo inaantok na ako guys. Tagal-tagal ng dalaw ng mga taong yun. Asa na yun sila? Hmm. Ayokong umupo kasi yung tiyan ko lalaki. Gusto ko talaga tong t-shirt na to na bigay ni Joy. Why? Because it's expandable. Oh, na-expand siya guys. Kasyang-kasya talaga siya sa akin. To think this is size uh, large. Large siya pero mukhang ano eh, mukhang small. Hindi siya, hindi siya malaki. Maliit lang siya. Ang gusto kong uminom ng kape. I want to drink coffee. Ato na lang dito syudad. Kay mahal kay diri ang coffee, no? Ewan ko kung nasa na sila, uy.
Nasa mas ngaki ka. Akin to agita.
So, this is goodbye for Joy, Joy. Bye, Joy.
Ichuro, ichuro.
Wala siya sa sod namin, no?
Oh, tuwa na lin, tuwa na siya nilinya na dito. So siya dapit dito kay taas man diya.
Kami na lang, guys. Wala na. Kami na lang uli. And keep in touch.
It's always hard to say whenever we say goodbye. So to Joy, have a nice trip, my dear sister. And thank you for the friendship. Sa uulitin. So I guess I'll end my vlog na guys for today when we send off Joy sa airport para U S A. I'll see you guys again on our next vlog. Ingat kayo parati guys. Dahil love tayo ng Panginoon.